Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito.
Ama, ganoon po ba, Mr. Monsignor? Sige po, kung yan po ang nais niyong mangyari ay pagbibigyan ko po kayong ibangga sa inyo pong isang malagintong panabong. Ang aming isa ring panabong na katulad po ng inyo pong malaginto. Ang sagot ni Itay Kano kay Monsignor, bagay na labis-labis nitong ikinasiya. Nagpasalamat ito ng paulit-ulit, hindi lamang kay Itay, kundi maging sa lahat ng mga kaibigan ni Itay. At pagkatapos noon ay,
Sige Kano, sa inyong lahat. Tatagay na lang kami ng tig-iisa at pagkatapos no'y magpapaalam na kami sa inyo upang paghandaan ang araw ng bukas para sa magiging bakbakan ng ating mga panabong. Nga pala mga iho, nakikiramay ako sa pagkawala ng isa sa inyong matalik na kaibigang si Tatang Birhil.
Naging banaag ng kalungkutan ang itsura nila Itay nang marinig nila ang mga sinabing yun ni Ginoong Monsignor. At nang ang mga ito'y tuluyan na ngang nawala sa kanilang mga paningin, ay nagwika itong si Lolo Pedro.
Alam niyo mga iho, malakas ang kutob kong matagal na tayong tinitiktikan ni Mr. Monsignor. Pansin kong kabisadong kabisado niyang lahat ng ating mga ginagawa, lalong-lalo na nga pagdating kay Malaginto.
Sumagot naman kagad kay Lolo Pedro itong si Mang Omar at sinabi niyang, Tama po kayo riyan, Tatang Pedro. Dahil pansin ko sa kanya kanina habang nagsasalita siya na para pang masyado siyang kampante para sa magaganap na bakbakan bukas ng ating malaginto at ng kanyang isa ring malagintong panabong, na para pang sinasabi ng kanyang mga kilos na sisiw lang ang ating malaginto. Lahat sila'y halos napaisip nang marinig nila yon kay Mang Omar. Kung kaya't nagsalita itong si Mang Gregoryong, maaaring may katotohanan ang lahat ng mga sinasabi mong yan, paring Omar. Pero si Mr. Monsignor at ako
At maging ang iba pang mga naunang mga merong mga alagang pambihirang mga panabong na katulad ng aming alagang hiraw na pinabagsak lang ni Malagintoy, ganoon din ang aming mga akala. Sumingit kaagad ng salita't mga katanungan kay Mang Gregorio itong si Mang Octavo at sinabi niyang,
Ang ibig niyo pang sabihin, pareng Gregorio, ay matutulad lang din sa inyong panabong at sa iba pang mga panabong na tinalo ni Malaginto ang sinasabing gold o malagintong panabong nila Mr. Monsignor?
Oo, pare Octavo. Dahil halos lahat ng mga sabongerong ipinahiya lamang ni Malaginto ang kanilang o ang aming mga panabong ay masyado naming minaliit ang kakaiba at natatanging kakayahan ng ating Malaginto. Pero sa bandang huli ay napahiya lamang kaming lahat. Ang makatotohanang sambit ni Mang Gregorio sa harapan ng inuman. Ngunit biglang sumingit ng salita itong si Mang Tonyo at sinabi nitong,
Naniniwala ako mga pare sa mga sinasabi niyong yan, paring Omar at paring Gregorio. Alam kong yun ang totoo, pero wag muna tayong pakasiguro sa ngayon tungkol sa panabong nila Mr. Monsignor.
Ha? Anong ibig mong sabihin, pareng Tonyo?
Ang nooy nagtatakang tanong ni Mang Clarito. Sumagot naman kagad sa kanya itong si Mang Tonyo at sinabi nitong,
Marahil ang ilan sa atin ngayon dito. Kasama na nga si paring Kano, si Tatang Pedro, at ang kanyang dalawang mga apong magtataring sina Ezekiel at Zacarias. At kayong dalawa, paring Gaston at paring Ambrosio, ay napapaisip kayo kung sino ba talaga si Mr. Monsignor. Hindi ba tama ako?
Nagkatitigan silang lahat nang marinig nila ang mga katagang yon kay Mang Tonyo at napuno ng mga katanungan at pagkalito ang kanilang mga isipan, maliban na lang sa tatlong sina Mang Tonyo, Mang Alfredo at si Mang Eleazar. At tuloy nagpatuloy sa kanyang pagsasalita itong si Mang Tonyo at isang revelasyon ang kanilang malalaman patungkol kay Mr. Monsignor.
Hindi basta-bastang mandirigmang panabong ang ating alagang si Malaginto. Kaya naman ay hindi rin basta-bastang panabong at sabongero ang maaaring magtangkang pabagsakin si Malaginto. Oo, marami nang natalong panabong si Malaginto. Ipinahiyang mga sabongero at mga magtatari at maging tagabitaw na katulad ko noon. Pero
Paano kung sabihin ko sa inyong lahat na kilalang kilala ko kung sino nga ba si Mr. Monsignor? At hindi lamang ako ang mas nakakakilala sa kanya, kundi maging itong dalawang naging amo ko noong sina Mr. Alfredo at si Mr. Eleazar, na ngayoy mga kaibigan na nga natin.
Naging banaag ng matinding kasabikan ang itsura nilang lahat noong mga pagkakataong yon at halos lahat sila'y apurado ng matuklasan kung sino nga ba talaga si Mr. Monsignor at kung bakit ganoon na lamang ito kakumpiyansa sa kanyang alagang panabong, samantalang ang dalawang mga dating mga among pinaglilingkuran ng nooy tanyag na lasenggerong tagabitaw na si Mang Tonyo ay napangiting tumango-tango naman na parang sinasabi ng kanilang mga itsurang sila'y sumasang-ayon sa mga sinasabi ni Mang Tonyo.
Mga pare, si Mr. Monsignor ay isang mayamang sabongero kung saan saang probinsya o lugar na ito nakakarating upang dumayo ng sabong. Dala ang kanyang nooy malagintong panabong, kung saan ay ang kanyang malagintong panabong na yun ay walang ipinagkaiba sa ating malagintong panabong.
Ha? Walang ipinagkaiba? Anong ibig mong sabihin, pareng Tonyo?
Ang muling nagtatakang bigla ang pag-uusisa ni Mang Clarito kay Mang Tonyo.
Dahil pareng Clarito, ang kanyang malagintong panabong ay kaparehong kapareho ng ating malaginto. Hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi maging sa paraan ng kanyang mga pag-atake. Hindi lamang yon, usap-usapan rin itong si Mr. Monsignor ay merong alagang isang nilalang na kung tawagin ay Duwende. At iyon raw ang nagbibigay ng swerte sa kanya sa lahat ng mga bagay, lalong-lalo na nga sa larong sabong.
Hindi makapaniwala silang lahat sa mga rebelasyong iyon ni Mang Tonyo. Subalit si Itay, sa harapan ng kanilang pinag-iinumay, nananatiling kalmado at tahimik na para bang hindi ito nasisindak sa kanyang mga narinig kay Mang Tonyo patungkol kay Mr. Monsignor at sa kanyang di umano'y malagintong panabong na walang ipinagkaiba sa aming malaginto. Pinatunayan rin ng dalawang sina Mang Alfredo at Mang Eleazar na totoong lahat ang mga ikinwentong yon sa kanila ni Mang Tonyo. Ganoon pa may, kung totoo ngang lahat ng mga yan, pareng Tonyo, ay wala na tayong magagawa pa. Ihanda na ninyo ang inyong mga sarili para sa araw ng bukas dahil matutuloy at walang sino man ang makakapigil sa bakbakan ni Malaginto at ng Malagintong Panabong.
nila Mr. Monsignor. Sabay-sabay namang sumang-ayon kay Itay ang lahat ng kanyang mga kaibigan. Lahat sila'y iisa lang ang paniniwala at pag-asang si Malagintong hari lang ng sabungan ang magtatagumpay anumang panabong o kung sino mang mga kinatatakutang sabungero ang makaengkwentro ni Itay at ng aming malagintong panabong. Bagamat wala na si Lolo Virgil at hindi na nga nila ito makakaharapang muli sa inuman ng mga panahong yun at araw na yun, subalit nagawa pa rin nilang tapusin ng masaya at punong-puno ng pag-asa para sa magiging laban ni Malaginto ang kanilang inuman. Ang kanilang inuman ng mismong araw na yun. Hanggang sa silang lahat ay nagpasya na ngang pansamantalang maghiwa-hiwalay at muling mag-ipon-ipon sa aming tahanan sa pagsapit ng umaga. Samantalang si Mr. Monsignor ng mga pagkakataong yon ay,
Kaibigang Duwende, matagal kitang inalagaan at iningatang malantad sa sinuman. Maraming beses mo na ring tinupad lahat ng aking mga kahilingan sa iyo. Kaibigan, ngayon sa pagkakataong ito ay isang kahilingan ang nais kong hilingin sa iyo at sana'y mapagbigyan mo ako.
Ang nooy samo o pakiusap ni Mr. Monsignor sa kanyang alagang puting duwendeng ipinagkatiwala sa kanya ng kanyang mga magulang at ito'y kusang lumilitaw anumang oras sa loob ng kanyang maliit na banga na halos kasing laki lamang ng kanyang kamao o ang nasabing bangang yon.
Kaibigan, tutuparin kong lahat ng iyong mga pangako. Subalit, nababasa ko na kung ano ang iyong kahilingan ngayon.
Nabiglat na patras pa itong si Mr. Monsignor nang marinig niya ang mga isinagot sa kanya ng kanyang alagang nag-iisang puting duwende. Kung kaya't itinanong niya sa kanya kung anong ibig sabihin nito.
Kaibigan, alam kong nais mong hilingin sa akin ngayong ipanalo ko ang laban ng iyong malaginto sa malagintong panabong ng isang tanyag at mabuting sabongero na katulad ng palagi mong hinihiling sa akin noon. Pero kaibigan, pasensya ka na dahil sa lahat ng mga kahilingan mo sa akin magmula pa noon ay ang kahilingang pabagsakin ng malagintong panabong na yon ang hindi ko masisigurong matutupad ko sa iyo. Pero, ganoon pa may, bilang isang mabuting kaibigan katulad mo, ay susubukan ko ang aking magagawa.
Dala ng matinding pagkagulat at mga pagtatakay, muling naitanong ni Mr. Monsignor sa kanyang alagang duwende kung bakit nasabi ng kanyang kaibigang duwendeng walang katiyakang maipapanalo niya ang laban ng kanyang malaginto sa aming malagintong panabong at kung ano bang meron sa aming malagintong panabong. At kay Itay Kano, hindi naman siya binigo nito dahil,
Kaibigan, ang kanilang malagintong panabong ay nilulukob ng misteryo.
Oo, misteryo. Anong paano mo nasabi yan?
Oo, totoong lahat ng narinig mo, kaibigan. Ang kanilang panabong ay hindi katulad ng iyong alagang panabong, sapagkat ito'y nakatadhanang ipagkaloob sa isang taong merong natatanging pag-uugali. Ito'y hindi basta-basta matatalo ng alinmang panabong, dahil sa ito'y protektado ng isang lahi ng mga mabubuting engkanto. At ang malagintong panabong na iyon ay isa ring mataas na uring engkanto.
At dahil dooy tuluyan na ngang naliwanagan itong si Mr. Monsignor. Subalit ganoon pa may, sa kabila ng mga hindi kapanipaniwalang mga rebelasyong iyon sa kanya ng kanyang kaibigang duwende, ay nagpilit pa rin itong si Mr. Monsignor na ikasa ang laban ng aming malaginto. Na ikasa ang laban ng aming malaginto at ng kanya ring malagintong panabong. Samantalang sa bundok, isang preso ang makikitang pwersahang hinihilat, itinutulak ng mga armadong kalalakihan. Itinakas nila ang presong ito mula sa kulungan upang dalhin sa nooy naghihintay mayamang sindikatong merong pag-aaring rest house at nakapwesto sa bundok na malayo sa mga kabahayan o maging sa bayan. At ang mayamang sabongerong sindikatong ito ay kinilalang si Don Julio. Isang sindikatong marahas, mapanganib at umaastang Diyos. Kung magsalita at kumilos, hindi ito tumatanggap ng pagkatalo sa anumang mga bagay. Lalong-lalo na nga sa larangan ng sabong. Marami na itong ipinatumba at ang lahat ng kanyang ipinag-uutos sa kanyang mga tauhan ay mangyayari at hindi maiiwasang makarating sa kanyang kaalaman ang tungkol sa aming malagintong panabong at sa nooy, tanyag at respetadong sabongerong si Itay Kano. Nagkaroon siya ng inggit kay Itay at nang maglaoy nagkaroon siya ng interes na pabagsakin ang aming malaginto, at kung sakaling hindi niya magawa yun ay mismong si Itay na at ang kanyang mga kaibigan at ang presong mapanganib at kriminal na kanyang inilabas sa kulungan sa pamamagitan ng kanyang mga armadong tauhay. Ang presong walang iba kundi si Mang Berto, ang notoryos at kinatatakutang kriminal.
Sino kayo? Saan niyo ako dadalhin at bakit niyo ako itinakas sa presuhan?
<laughs> Huwag ka nang umusisa pa diyan, Berto. Sa halip ay dapat ngay magpasalamat ka pa dahil inilabas ka namin sa presuhan upang iharap kay Don Julio.
Nabigla itong may mga tali ang kanyang magkadikit na dalawang kamay nang marinig niya ang mga isinagot sa kanyang iyon ng isa sa mga armadong mga kalalakihan, lalong-lalo na nga nang marinig niya ang pangalan ni Don Julio. Bakit? Anong rason ni Don Julio? Bakit niya ako inilabas sa kulungan?
Si Don Julio na lang ang makakasagot niyan mamaya, Berteng. Siya lang at wala nang iba pa.
At nang ang mga ito'y makapasok na nga sa loob ng rest house ni Don Julio at maiharap na nga nila sa nooy nagmistulang haring kung titingnan, nakaupo sa kanyang tronong si Don Julio, ay dooy.
Mga bata, iwanan niyo muna kami nitong si Berto.
Otomatiko namang sumunod ang mga tauhan ni Don Julio at kanilang iniwan ang nooy meron pa ring tali ang kanyang mga kamay na si Mang Berto at ang kanyang kaharap na si Don Julio. At doy,
Berteng, Berteng, alam kong pakawala ka na kung masasabi kong patapon na ang iyong buhay dahil sa dami ng mga taong iyong pinatay. Pero alam mo bang kaya kong baguhin ang takbo ng iyong buhay sa paraang maaari kang makulong,
sa paraang maaari kang hindi makulong, at magagawa mo pang magpagala-gala sa amang lugar na walang iniilagan o iniiwasang mga alagad ng mga batas
nahuhuli sa'yo.
Sa madaling salita ay magiging isang katulad ka ng isang ibong malayang nakakalipad kung saan saang lugar.
Pero mangyayaring lahat ng iyon, siyempre sa isang kondisyon, ha? Ha, ha, ha.
Ang may laman at makahulugang sabi ni Don Julio sa kanya. Kung kaya't, bakit hindi mo pa ako diretsuhin, Don Julio? At huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa.
Berto, Berto, marami akong pera at mga tauhan at katulad mo rin, marami na akong ipinapatay na mga taong hindi ko nagugustuhan. Pero heto, malayang malaya, kaya kong bilhin ng batas at kaya ka narito dahil sa meron akong mga taong gustong ipakatay sa'yo sa oras na mabigo ako sa aking pinaplano.
Ganoon ba, Don Julio? Kung totoo ngang marami ka nang ipinapatay, bakit hindi mo kayang ipapatay ang mga taong gusto mong ipatrabaho sa akin? At bakit kinakailangan mo pa ang aking serbisyo?
Magandang tanong yan, Berto.
Ang dahilan ay dahil hindi ganoon kapulido kung trumabaho ang aking mga tauhan.
Marami sila, oo. Pero ang kanilang magagawa ay kaya naman ng isang taong malinis kung kumilos at trumabaho na katulad mo. At saka hindi mga basta-bastang mga tao lamang ang ipapadispatsa ko sa iyo, kundi ay mga taong ang iba sa kanila'y mahuhusay, dumepensa, at may nalalaman at merong nalalaman sa kung papaanong gumamit ng baril. Higit sa lahat ay mga asintado at ang kanilang kinikilalang pinuno ay isang tanyag at respetadong sabongero.
Ang paliwanag pa noon ni Don Julio kay Berto. Subalit, ganoon ba, Don Julio? Papaano kung tanggihan ko ang gusto mong mangyari?
Berto, alam ko namang meron ka pang mga magulang o pamilya sa inyong probinsya, hindi ba? At alam kong mahal na mahal mo sila.
Anong pinaplano mo, Don Julio?
Pasensyaan tayo, Berto. Dahil higit na mas matalino ako kung ikukumpara sa'yo.
At kung kinakailangan kong idaan sa dahas ang lahat,
matupad lang ang gusto kong mangyari ay walang pagdadalawang isip ko itong gagawin. Alam ko namang mas pipiliin mo ang buhay o kaligtasan ng mga mahal mo sa buhay kaysa sa sarili mong buhay. Di ba, Berto? Kaya ka nagpahuli sa mga alagad ng batas. Alam kong lahat ng yun, Berto, dahil matagal kitang pinag-aralan, lahat ng iyong nakaraan. Ngayon, Berto,
ngayon mo sabihin sa aking tumatanggi ka, ha, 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 ha. Hayop ka, Don Julio. Animal ka!
Oops, talaga ba, Berto? Huwag mong sabihin sa akin yan. Bakit hindi mo subukan tumingin sa salamin? Dahil pareho lamang tayong hayop at alagad ni Satanas, ha, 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 ha. Totoo nga talaga ang kasabihang ang kriminal ay galit sa kapwa kriminal.
Wala nang ang nagawa pa itong si Mang Berto. Labag man sa kanyang kagustuhan na sundin ang ipinagagawa sa kanya ni Don Julio, ay sinunod niya ito bilang kapalit ng buhay ng mas nakakarami, lalo na ang mga yon ay kanyang mga mahal sa buhay. Manatili ka muna rito sa aming rest house, Berto. At sa oras na matalo o manalo man ang aking mandirigmang mayahing panabong sa malagintong hari ng sabungan o sa malagintong panabong ni Kano,
ay saka ka na gumawa ng aksyon. Maliwanag ba?
Nanlaki ang mga mata ni Mang Berto nang marinig niya ang pangalan ni Itay Kano at ang aming malagintong panabong, dahil sa ang katotohanay, kahit matagal na panahon na siyang nasa bilangguan, ay nakarating din sa kanyang kaalaman ang mga umuugong na mga usap-usapan patungkol kay Itay at sa aming malagintong panabong.
Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po.